Congratulations! Ikaw ang napili bilang night security ng Fort Santiago dito sa Intramuros, Manila. Ang trabaho mo, simple lang. Magpatrolya sa paligid ng lumang kuta, siguraduhin walang gumagala, at sundin ang mga rule. Rule number one, kung makarinig ka ng yabag ng sundalo na nagmamartsa kahit wala kang kasama, huwag kang lumingon. Ang mga tunog na yon ay hindi nanggagaling sa buhay. Rule number two, kapag nakakita ka ng lalaking nakauniporme ng Kastila o Hapon na nakatayo sa tabi ng pader, huwag kang lalapit. Matagal na silang wala rito, pero hindi pa rin sila umaalis. Rule number three, may pagkakataon sa pagitan ng alas dos at alas tres ng madaling araw na biglang tatahimik ang buong paligid. Kahit maririnig mo ang ilog kanina, huwag kang kikilos. Ibig sabihin, dumadaan sila. Rule number four. Kung makakita ka ng babaeng nakaitim na belo na parang palutang-lutang sa dungeon area, huwag mong titigan ang mukha niya. Kung magtagpo ang inyong mga mata, hindi mo na yung makakalimutan. Rule number five. Minsan makikita mong may kabaong na lumulutang sa ibabaw ng moat. Huwag kang lalapit. Ang kabaong na iyon ay hindi para sa patay, kundi para sa susunod. Rule number six. Bago matapos ang iyong shift, siguraduhin mong nakasara ang lahat ng gate. Kung may isa mang bukas, huwag mo nang isara. May bumalik na. Good luck. At kung maramdaman mong may malamig na hininga sa batok mo habang nagroronda, huwag kang lilingon. Hindi ka nag-iisa. Please i-like at share ang video kung nag-enjoy ka at huwag kalimutang mag-follow para sa susunod na videos. Salamat!